Gusto kong pag-usapan natin guys kung may silbi ba yung pinag-aralan natin sa Pilipinas at magagamit ba natin dito yun sa Canada. Kasi dun sa huling vlog ko na civil engineer sa Pilipinas, ano yung trabaho dito sa Canada, napansin ko na maraming mga nag-comment doon na halatang hindi naman nila pinanood yung vlog at nag-rely lang doon sa thumbnail na ginawa ko at doon sa title. Tapos nag-comment na sila na umuwi ka na lang ng Pilipinas, scam ang Canada, hindi tinatanggap yung education natin dyan sa Canada, mas maganda dito na kayo sa Pilipinas. Tapos marami pang mga ibang mga comment na nambabash. So hindi ko na lang gustong pansinin yung mga yon, pero at the same time, gusto ko ring i-address yung issue na yon kasi baka maraming mga nanood ng video na yon or baka hindi naman sila nanonood at nagbase lang sa mga comment ng mga nanonood ng video na yon, tapos ma-discourage sila. So, unang-una, mga kababayan, dapat huwag kayong ma-discourage dun sa mga comment na yon. Sana pinanood muna nila yung video kasi hindi naman pangit yung katapusan ng video na yun eh, kundi actually nagbibigay pa nga ako ng parang magandang inspiration sa mga tao. Although hindi ko sinasabi na lahat ng magpupunta rito sa Canada is maganda yung magiging kapalaran. Pero at the same time, hindi ko rin sasabihin na i-discourage ko sila na wag nang pumunta sa Canada kasi walang kwenta yung pinag-aralan natin sa Pilipinas. Hindi po ganun yun. So may kwenta po ba yung education natin sa Pilipinas? Madadala ba natin dito sa Canada yon? Short story is yes. Long story, ito sasabihin ko sa inyo. Unang-una kasi kung may pinag-aralan ka sa Pilipinas, nandun na yung academic foundation mo eh. Hindi na mawawala yon. Kung nagsipag ka sa Pilipinas sa pag-aaral mo, tapos na-practice mo yung kurso mo sa Pilipinas, and yung iba sa Middle East pa nga nila na-practice yung kurso nila eh. So magagamit ba natin dito sa Canada yon? Of course po, magagamit natin. Kasi bukod dun sa academic foundation, nandoon na yung ating work experience. Although hindi tinatanggap dito sa Canada yung work experience natin abroad, kasi mas importante rito yung Canadian experience. But the truth of the matter is, nandun yung academic knowledge and at the same time yung work experience. Kailangan mo lang talaga na mabigyan ng opportunity, ng chance na makapasok dun sa field mo. Now, maaaring hindi mo agad makukuha ito pagdating mo rito at maaaring magsimula ka muna sa mga trabahong hindi profession mo or yung mga odd jobs. Pero kung hindi mawawala yung focus mo, yung goal mo, kahit nagtatrabaho ka sa mga jobs na masasabi mong hindi mo naman profession, pero kung yung determination mo at yung goal mo is nandoon, mag-a-apply-apply ka pa rin sa mga company. And hindi lahat ng pag-a-applyan mo is tatawag sa'yo. Pero kung may pagpupursige ka, Meron at merong magte-take ng chance sa iyo. Like for me, kung pinanood nyo yung video ko, malalaman nyo na may nag-take ng chance sa akin. Although mababa lang yung sahod na binigay sa akin, it's just a stepping stone for me para magkaroon ako ng Canadian experience. And magbibigay pa ako ng ibang mga example. Doon sa company ko na yon, yung sinasabi ko sa inyo nag-take ng chance sa akin, meron kaming secretary doon na Pilipina, nauna siya sa akin. Tapos, ang profession niya sa Pilipinas is agricultural engineer. Ngayon, nagkukwentuhan kami. So, tinanong ko siya, how come secretary yung trabaho mo dito? Hindi ka naghanap ng trabaho based sa naging work experience mo sa Pilipinas? And ang sabi niya sa akin, kasi wala daw market ang agricultural engineer dito. Pero, guess what? Nag-study siya ulit. At ano yung study niya? Katulad na sa akin, isang estimator, pagiging construction estimator. And since meron na siyang foundation, academic foundation, kasi being an engineer, you have to know, well, of course, mathematics given na yon, but at the same time, you have to be analytical also sa mga situations. And since siya, may pinag-aralan siya sa Pilipinas at may experience siya sa Pilipinas, nandun na yung foundation. So, nung dinala niya rito, it's just a matter of transferring your skills from one job to another. Yeah, granting, hindi siya civil engineer, so hindi siya marunong bumasa ng plano. Pero dahil may pagpupursige siya, kapag free time namin, nagtatanong siya sa akin kung paano bumasa ng plano. Tapos malakas yung loob niya. Humihingi siya ng trabaho sa amo namin na kung maaari, bigyan siya ng mga estimating jobs. Tapos i-estimate niya. Tapos ipapacheck niya sa akin kung tama or ipapacheck niya sa amo kung tama. Tapos pag meron siyang hindi naiintindihan sa mga plano, tinatanong niya sa akin. And nung natapos siya sa pag-aaral niya, natapos siya as a construction estimator certified, nag-graduate siya, lumipat na siya ng company. And kahit na lumipat siya ng company, meron pa rin kaming communication. So pag meron siyang hindi alam regarding sa estimating or sa pagpa-pricing, nagtatanong siya sa akin. Or pagdating sa mga basic concept ng construction, kung papaano yung sequence ng trabaho, kasi kailangan niyo pa nagpepresyo kayo, kailangan yung sequence eh. Nagtatanong siya sa akin. So, nakita niyo yung point na gusto kong ipahatid sa inyo. Yes, hindi niya nagamit yung pinag-aralan niya sa Pilipinas as an agricultural engineer. Pero yung pinag-aralan niya, it's just a matter of inilipat lang niya from one engineering department to another. From agricultural engineering to construction estimating. So isa na yon, guys. Nagamit niya yung pinag-aralan niya, nagamit niya yung experience niya.
And also kay Mrs. So, nag-graduate siya sa Pilipinas, nagtrabaho siya sa Pag-ibig. So, nandoon yung foundation, yung knowledge, at saka yung pakikipag-communicate sa mga tao, nandun yung foundation. And then, nung nasa Qatar kami, naging secretary siya sa Mercedes-Benz. So, as a secretary, kailangan niyang gumawa ng mga report, kailangan niya makipag-usap sa amo at sa mga tao. So, nandoon yung skills ng pakikipag-communicate, nandun yung skills kung paano gumawa ng report. So, nandito siya, yan, nahirapan siyang humanap as a secretary kasi wala naman siyang experience dito. Pero nag-aral siya ulit as an education assistant. And as an education assistant, yung skill set niya nung secretary siya or nung nasa Pag-ibig siya, nagamit niya. Like, kung paano siya makipag-usap sa mga customer nila sa Pag-ibig or sa Mercedes-Benz, it's just a matter of adjusting. Kasi yung kausap niya ngayon is yung mga bata. Kasi yung foundation, yung basics, nandoon eh. Nag-aral ka, yung academic foundation, academic knowledge nandun. Yung experience of communicating with another person, nandoon. So it's just a matter of transferring your skill set from one job to another. And here's another example na kung wala ka talagang foundation, medyo mahihirapan ka. Meron kaming kaibigan, nasa Surrey pa kami, siyempre hindi ko na lang babanggitin yung pangalan niya. So, ang alam ko hindi siya nakatapos ng high school. Although na, kaya niya makipag-communicate sa ibang tao dito, pero yung mga short English lang. So hindi niya kaya i-convey properly yung gusto niya sabihin sa ibang tao. And nag-enroll siya as an education assistant kasama ni Mrs. So pareho sila nag-aaral. And nung nag-aaral siya, nagpapagawa na siya ng report sa iba, hindi niya sineseryoso yung mga assignment na binibigay sa kanya. So, makikita nyo na from the Philippines hanggang dito, hindi niya sinubukang i-enhance yung pinag-aralan niya or lack of it. Tapos, yung skill set, hindi niya in-improve. So, even though nakagraduate siya as an education assistant, mahina yung loob niya. Hindi siya naghahanap ng trabaho as an education assistant kasi alam niya yung weakness niya. Hindi niya kaya makipag-communicate sa mga bata. So, kung hirap ka makipag-communicate sa matatanda, what more kung yung makikipag-communicate ka sa mga 7 years old, sa mga grade 1, grade 2, grade 3. Kung hindi mo kayang i-convey yung sarili mo sa mga bata, paano sila matututo sa'yo? You're an education assistant eh, so dapat extension ka ng teacher. Pero kung hindi mo magagawa yon, paano na, di ba? So, yun ang sinasabi ko, guys. Sa mga nagsasabi po na hindi mo magagamit yung pinag-aralan mo sa Pilipinas, That's not necessarily true. Kasi yung pinag-aralan natin sa Pilipinas at yung naging experience natin sa Pilipinas, it is a jumping point. Nandun na yung, it is the basic, yan yung mga basic foundation na kailangan mo in your job eh. Yan yung mga basic na foundation na kailangan mo pag maghahanap ka ng trabaho in a professional level. Although, aminado tayo na pagdating dito, kung ano man yung natapos natin sa Pilipinas, eh hindi recognized dito. But the truth of the matter is, nandoon yung skills, yung skill set, yung knowledge, yung foundation. It's just a matter of pursuing yung mga dapat na steps para ma-recognize kung ano mang basic skills or foundation na meron ka. Nagigets nyo ba yung gusto kong sabihin? So, kung ano man yung natapos mo sa Pilipinas, tapos hindi accredited dito, make steps para ma-accredit yung experience mo. Make the necessary steps and adjustment para yung knowledge at experience mo sa Pilipinas, magamit mo rito. Ang nakakalungkot nga lang, meron mga kababayan natin na nagpunta rito, medyo na-disheartened sila. So, hindi na nila pinagpatuloy kung ano yung naging trabaho at experience nila sa Pilipinas. So, pagdating dito, humanap sila ng ibang trabaho na totally unrelated sa kung ano mang experience at knowledge na meron sila sa Pilipinas. Like for example, may mga IT tayong kakilala na pagdating dito, hindi nila pinursue yung pagiging IT. And eventually kasi yung IT, technology yan eh. So mabilis ang lundag ng technology from one year to another. So pag yan hindi mo pinagpatuloy, mapag-iiwanan ka. So ang nangyayari, pag tinanong natin sila, bakit hindi nyo na pinagpatuloy? Ang magiging sagot lang nila, matagal na kasi yon, nakalimutan ko na. So hindi natin sila masisisi. Siguro kailangan din talaga nilang maghanap ng trabaho para mairaos nila yung kanilang pang-araw-araw na buhay dito sa Canada. Pero at the same time, sana gumawa sila ng paraan para kahit papaano, habang nagtatrabaho sila dito, naghahanap sila ng way para mai-pursue at maipagpatuloy nila kung ano man yung naging trabaho nila sa Pilipinas. Marami tayong mga kababayan na dito sa Canada na sadly, ganun yung naging experience nila. At marami din naman tayong mga kababayan na hindi sumuko sa pangarap nila at pagdating dito, naging matagumpay pa rin sila sa kanilang field. So, yun lang sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Kung may pangarap kayong mag-Canada, huwag kayong madidisheartened kung merong mga nagdi-discourage sa inyo na hindi daw magagamit yung experience at napag-aralan natin sa Pilipinas dito. Kasi hindi po totoo yun. Nasa sa atin po kung paano natin maipagpapatuloy yung naging trabaho natin sa Pilipinas dito sa Canada. Basta meron tayong pagpupursige at pagtsatsaga. Sipag at tiyaga lang sabi nga natin.
So I hope may mga natutunan kayo guys sa mga shinare kong information ngayon sa inyo. And kung hindi po nakakaabala sa inyo, I hope mag-subscribe po kayo. Nasa 3,300 na po yung mga subscribers natin and konting push na lang aabot na tayo sa 4,000. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Bye!